Islam ang perfect, yung religion na Islam, ito yung sinasabi natin na perfect. Pero ang mga Muslim na sumusunod sa Islam, hindi natin maigagaranti na hindi sila magkakamali. Bakit kako? Kasi po, tao lang din sila, tao lang din po kami, at kabilang sa nature ng pagiging tao ng tao ay yung siya ay nakakalimot, siya ay nagkakamali. Pasensya na po, mayroong music dyan sa ano, nasa plaza kasi tayo, nasa ang lugar tayo ng maraming tao. Pasensya na po. Basta bro.
Na
Waray ka, waray. Ah, taga Tacloban, no?
Yes po.
At uh, ngayon, sa di inaasahang pagkakataon, nabigyan pa namin siya ng pamphlets sa pag-aakala na hindi siya Muslim. Paano ka nag-Muslim, bro?
Nung time na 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 namasukan ako sa Maynila ano, eh, yung naging amo ko convert din.
Mm-hmm. Mm.
Tapos pinangangaralan nila ako, di pero sa akin eh, since kri naging Christian nga ako, in hindi muna ako naniwala, pinanga pinaral ko din ng inaral. Tapos sa pag mga siguro mga eight months, baka parang naano ko na na na
Parang naano na yung kalooban mo sa Islam.
o na oo.
Mm.
Tas yun pumayag ako na mag-ano, mag oo, nag mag nag-shahada ako.
Shahada. Muslim.
Mismong nag-ano ako sa kanya, nag ako mismo yung lumapit sa kanya para parang tatanggapin ko na mag umano, mag-shahada ako sa ano.
Ayun, ayun pala. So, mashallah. At tingnan mo nga naman, sa umpisa, hinikayat siya sa Islam. Uh, sa umpisa, ayaw mo.
Is oo.
Kaya hindi mo feel yung dating, di ba?
Oo.
Maaring uh, yung nasa isipan mo pa ay masama, no? Hindi mas maganda yung inisip mo sa Islam.
Mm. Oo.
Pero noong ikaw na mismo yung nag-aral at nagbasa sa mga totoong turo ng Islam, ibinase mo sa totoong turo ng Islam, no?
Oo.
Doon sa pagkakataong yun ay nabuksan ang isipan mo at ang iyong puso. Hindi tayo nagmamalinis, no, Ustad?
Mm.
Hindi tayo bagay, hindi natin sinasabi na perfect yung mga Muslim, walang nagkakamali sa atin, no. Islam ang perfect, yung religion na Islam, ito yung sinasabi natin na perfect. Pero ang mga Muslim na sumusunod sa Islam, hindi natin maigagaranti na hindi sila magkakamali. Bakit kako? Kasi po, tao lang din sila, tao lang din po kami, at kabilang sa nature ng pagiging tao ng tao ay yung siya ay nakakalimot, siya ay nagkakamali. Pasensya na po, mayroong music dyan sa ano, nasa plaza kasi tayo, nasa ang lugar tayo ng maraming tao. Pasensya na po. So sige. Ah, uh, Bro, sa tingin mo kung ang pagsasaliksik mo ng katuruan sa Islam ay doon mo ibinase sa mga pagkakamali ng ilan sa ating mga kapatiran, papasok ka ba kaya sa Islam?
Siyempre bro, hindi.
Hindi, siyempre hindi, no.
Oo.
Pero dahil sa doon mo ibinase sa totoong turo ng Islam, sa kung ano yung nakasulat sa mga uh, libro ng mga Muslim sa Islam, relihiyong Islam, doon mo, do, yun yung ginawa mong basihan, doon nabuksan yung puso mo, isipan mo, doon ka nagkaroon ng intensyon na pumasok sa Islam. Hindi ba, bro? So ano yung may paparating mo na ano, uh, mensahe sa mga kababayan nating naghahanap ng katotohanan, kaligtasan? Anong may papayo mo sa kanila, bro?
Subukan nyo lang po mag ano, mag magsaliksik, aralin yung ano, katuruan ng oh, oh.
Yung totoong turo ng Islam. Mashallah, mashallah. Napakagandang, napakagandang mensahe ni bro, no? So, yun po mga kababayan. Ibase niyo po sa totoong turo ng Islam ang inyong pagsasaliksik ng kaalaman sa Islam. At inshallah makikita ninyo ang katotohanan. Again, pasensya na po sa music sa, sa ano, na nasa labas kasi tayo. Uh, paki-ignore na lang at itong uh, mensahe namin, ito yung pagtuunan natin ng pansin. So bro, salamat sa inilaan mong oras. Sana naway gabayan ka pa ni Allah at patatagin sa Islam. Lahat po tayo at uh, maabutan tayo ng kamatayan ng may paniniwala at pagsamba kay Allah, bro, no? So yun na lang mga kapatid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.